Good, good morning. Good morning, Kapugay. Euroskal supporters. Good morning. Ito na yung, ito na yung gagawin din, no? Ito na yung bangos. na bangos. Kilaw tayo, bangos, Kapugay. Ito so yung halo natin, guys. So. Okay. Ngayon, pag na-templa, uh, na suka, uh, sa suka, tapos pigaan. Ngayon, ready na ito. Magtitimpla tayo ng... Magtitimpla tayo ng ano, para sa... Kinilaw. Lagi natin kalamansi. Yung suka, lagi natin kalamansi. Ayan o. O. No. O no, ha? Ngayon, kita ko ito asin. Ayan Asin. Ayan asin o. asin. Ay, ito. Ito asin o. Hmm, asin. Sige mong asin yan. Yun. Pag matuloy sa suka. <laughs> asin, asin, asin. Asin guys. Asin. Asin. Oke. Asin pala kalau kala ko ano eh. Babot kaya ano, kutsara. Ay, may pa ulo yung ulo. niya, kalamansi, kalamansi. Ayan yung bangus na ginayat. Guys, so timplahin na yan, guys. Kapugay! Timplahin na natin kapugay. Timplahan na kapugay oh. Samahan natin yung buto ng kalamansi Kasi ano din niya sa pait-pait. Pero kung gusto niyo yung sala natin, pwede rin. Tanggalin na lang natin. Kung gusto na. Mayroon kasi ibang naayaw eh. Pero sama na. Okay na yan. O, lagyan ng... Luya. Ginayat ng luya. Tsaka... <coughs> anong ito? Sibuyas. Sibuyas. Yung sili. Pag maya na yung sili. Okay. Depende sa alat. Lagay na natin yung sili. Okay. Okay. Tung ting himi masakan. Ini masakan. Ini hima tempelah han de chinang. Eh. Wow. Yummy. Ah, parang kini law. Oke. Yami chin. Salah. Ambilnya ada salah tambahan aja. <coughs> Nag-vlog pa eh. Nuros ka eh. Mubo huh? <coughs> ko sa hangang. pwede na. Pwede na ito ba yung sabaw? Ay, yung ulo. Yung ulo ba? So, ayan. Lagyan na sa rip. Um, oh! Yummy. Yummy, yummy. Binigyan na ito pero... Bigyan natin ulit. ya ulit. nah wala sa wala na sa sa na, na, eh. na clear Clear sa clear clear. clear Oh ha oh ha. Tika, pugay, oh sa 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 halo sa halo tayo. sa sa pa. sa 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 sa